Totoo nga bang masama kapag kulang ka sa asin? Yung katawan mo, kung kulang sa asin. Alamin natin. Let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang asin ang isa sa mga pangunahing sangkap sa pagluluto bilang food preservative at nakakatulong din upang mapigilan ang pagdami ng biktima sa pagkain. Pero totoo nga bang masama sa kalusugan ang kulang o labis na salt intake? Tara, let's prove it! Ayon sa healthline dot com na ang asin ay kilala bilang sodium chloride. Ito ang compound na gawa sa forty percent sodium at sixty percent chloride. Ang sodium at chloride ay elements na tumutulong para i-maintain ang fluid levels na ikino-convert ang nutrients into energy levels. Sinusuportahan din ang heart rhythm, brain function at muscle control. Sa research naman ng health dot cleveland clinic dot org na ang sobrang sodium ay nagpapataas ng blood pressure o hypertension at nagpapataas din ng risk ng heart disease at stroke na pangunahing cause ng pagkamatay ng mga tao sa buong mundo. Habang ang kulang sa salt intake ay nagdudulot ng low blood pressure, dehydration at higher chance ng pagkakaroon ng bad cholesterol. Dahil dito, inirekomenda ng U S Food and Drug Administration o F D A na ang salt na kinakailangan konsumo sa isang araw ay nasa two thousand three hundred milligrams o katumbas ng halos isang kutsarita ng table salt. Payo ng ilang doktor na iwasan ang masyadong processed food na pagkain at ugaliing kumain ng masustansyang pagkain gaya ng gulay at prutas.